Ayan, good morning, good morning, good morning. Mega, mega love shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber dyan, ating kamag-anak, mga pinsan, mga kapatid. Ayan, at sa lahat ng mga kakilala natin, mga katrabaho. Ayan po, this video guys, ay pupunta po tayo sa meeting po ngayon, May 1 po, Labor Day po, ayan. Ating uniform, no. So, ayan, makita mo sa likod. Ayan, ayan sa likod natin. Strong Union, ayan. So, punta tayo ngayon at may general meeting, assembly meeting po ang NDWA, yung mga sa po namin sa union po namin sa company. So, ayan, at samahan nyo ako papunta doon guys. Attend po tayo ng general membership meeting ngayong Labor Day. Ayan, happy Labor Day po sa lahat dyan ng mga manggagawa po. Ayan guys, at ready na tayo, no? Papunta na tayo doon sa venue ng meeting namin. So, yan, abang-abang lang guys and update ko na lang kayo. So, tara na guys. Ay, wala akong niluto dun ha. Wala akong niluto dun. Sige na, alis na ako. So, ayan, at tuloy-tuloy na tayo guys. Papunta na tayo. Tuloy. Power rider.
Yan, malapit na tayo sa FCIB. Thank you, thank you po. <clears throat> Kakaliwa na tayo dito guys. Dito na yung ating company. So ayan, ang ating mga...
Sabi niya, bawal mag-inom dito. Ah,
You know, eh, ganun mo.
Teka lang, ba't nagagalit ka? Hindi nagkasundo?
Ayaw ko, ayaw ko.
Yun, hindi nagkasundo.
Ha?
Hindi nagkasundo, binaba. Binaba?
Ayang.
Yung container?
Oo.
<laughs> Sabi ko sa inyo.
Tumulong na nga kami para matapos eh. Bakit?
So, ayan guys, at dito na tayo sa work. Madam Elicato Vlog, thank you very much. Salamat po sa pag-video, Madam Elicato Vlog. Andito na po tayo sa work at dito kami magmi-meeting, no? 5 million in the house. Thank you very much po.
Guys, ang tropa, no? Ayan na. At malapit na magsimula ang aming membership meeting.
Ilan na ba? Ilan lamang nila?
Tropang NDIWA.
Right, first quarter, second quarter. Inward pa lang yung
So, antabay lang guys at mag-i-start na yung meeting namin.
Hi guys! Hi guys! Welcome to my vlog!
Simulan natin ang lahat sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Lord, una po sa lahat ay humingi kami sa iyo ng kapatawaran. Patawad po sa lahat ng mga pagkakasala namin sa mga nakalipas na araw, maging sa magdamag na ito, Panginoon, kung ano ang mga pagkakasala namin at maging na, sa aming mga pagkukulang ay patawad, Panginoon, patawad. Nagpapasalamat din po kami dahil sa kabila ng pagiging makasalanan, sa kabila ng lahat ng pagkukulang sa iyo ay hindi mo kami pinababayaan. Patuloy mo kaming ginagabayan, patuloy mo kaming binibigyan ng maayos na kalusugan kasama ng aming mga mahal sa buhay, Panginoon. Maraming salamat din po sa panahon nito na bagamat mainit ay andito pa kami malalakas, binibigyan mo kami ng maayos na kalusugan. Patuloy po kami nagkakaisa, nagkakasundo, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Hinihiling po namin na sa mga oras na ito ay gabayan mo po kami. Patnubayan kami ng iyong mga anghel dito, ng banal na espiritu na mag-guide sa amin sa lahat ng aming mga pag-uusapan, sa lahat ng aming mga gagawin, Panginoon. Kayo po ang magsalita sa amin, kayo po ang manahan po kayo sa bawat sa amin na maging mainaw ng lahat, maging matalino ng lahat sa mga pagsasalita, Panginoon. Naway, ang aming mga mahal sa buhay na naiwan namin sa aming mga tahanan ay kalingain mo po sila, ay naway maging maayos po ang kanilang mga kalusugan, Panginoon. Ang lahat ng ito, lubos po namin tinataas sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Amen.
Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Lahat, siyempre.
Huwag kang iyak, Kuya Mar.
Mamaya pa yan, mamaya.
Mamaya na, di ba?
Unahan mo na agad eh.
Papasalamat ako sa, una, siyempre sa Panginoon, binigyan tayo ng
50 years.
proteksyon sa ating sarili na para makapagtrabaho ng maayos at ligtas sa kapahamakan. Pangalawa, siyempre sa union. Ever since na pumasok ko sa Neltex, ano eh, may union na.
Okay.
1987. Ah, na-regular ako 87. 86, pumasok ko sa Neltex, meron na yan. So, papasalamat ako kasi pagpasok, so yun ang pinapasalamat ko dahil hanggang ngayon, matatag pa rin.
Simula na siya.
Kaya yun ang sisikapin natin na sana tumagal pa itong union at dumami pa tayo. Yun ang ano eh, yun ang kasi ang union kasi Yan yung ano eh, kalasag. Ibig sabihin, pananggalang natin sa ating mga ano, pang-araw-araw na gawain. Pangalawa, yung tayo yung power, tayo yung lakas. Kung magkakaisa tayo lahat, malakas tayo. Pangatlo, siyempre, yung kaalaman, sana, marami sa atin na nakapag-aral. Ibig sabihin, yun ang magiging armas natin sa pang-araw-araw na trabaho. Kaya sikapin natin na sana umusbong pa, umunlad pa tayo, o lumakas pa tayo. Yan ang ano, yan ang <clears throat> ating ano eh, armas para tayo tumagal. Siguro kung wala union, baka hindi ako umabot ng 37 years dito. O baka hindi ako umabot ng 60 years dito. Baka siguro mga 1 year pa lang, baka iba sa atin. Wala na. Diba?
Hindi, may halata naman, tumagal si Lips eh.
Kaya napaka-importante. Napaka-importante ang union sa atin. Una-una kasi, ano bang lakas ng bawat isa lang? Di ba wala? Pero ibig sabihin, pag union, tayo lahat. Tayo yung lakas. Walang magagawa ang ibang, yung, ano, example na lang, yung ibang kumpanya, walang union. Nakikita niyo ba, may tumagal ba doon na 37 years? Umabot ng 60 years? Ah, di ba? Tayo, sa awa ng Diyos, matatag tayo. Nandito pa rin tayo. May proteksyon. Kaya mahalin natin ang union na sana lahat tayo mag-cooperate. Kung ano man yung adhikain o layunin ng union, sana tayo sabay-sabay at tulong-tulong. So ulit, maraming salamat sa inyo, sa mga officers, maraming salamat.
Na yung ating meeting, no? Ayan, no? Kanya-kanya ng uwian. Ayan. So, mag-uwi na kami. Tapos na yung aming meeting kasi masyadong mainit kaya hindi nagtagal. Tapos na nga yung meeting namin at pauwi na nga, ano? So, ayan, mega mega love shout out po sa lahat. At maraming maraming salamat po sa lahat ng view. And ayun, bye-bye po. Bukas may outing po kami sa Batangas.